Susi kayo dyan?
Kamusta? For today's video ay ipapakita ko lang ang bits and pieces ng weeks one and two namin sa Pinas. Tulad nito, nagpunta kami dito sa condo nila Mama La at Papa Lo. Sakto kasi walang tenant. I-plug ko na rin, no? Sa may Muntinlupa po ito. Mga five minutes away sa Star Mall kung magji-jeep ka. Baka bakante ngayon pinapanood mo. Kaya comment ka lang. Tignan natin. Kaya kami talaga nandito kasi gusto namin pumunta ni sa Landmark para bumili ng mga damit na pantropiko. In other words, kailangan lang namin ng presko ng mga damit. So, para makagalaw kami ng mabilis, iniwan namin sila Savi at Eris kasama yung lolo at lola nila dito sa condo. Para 'di ba magkaroon din sila ng bonding. Isang sakay lang ng jeep, nasa Landmark na kami. thirteen pesos na pala yung pamasahe. Grabe, ten pesos lang ata nung umalis ako eh. Di na kami nakakuha ng footage sa Landmark.
Ganda pa sa bahay nyo ah.
Sobrang nag-enjoy eh. At ayun, bagsak ang mga bebe nung pagbalik namin. Ay ito, wala lang to. Naisip ko lang videohan yung paggising ng mga bata. Skip mo na.
Good morning. How are you, ate? We're going someplace today.
Ito naman yung araw na unang binisita namin yung lola ko. Yung mga bata mukhang magpipinsan, pero ako talaga yung pinsan nila.
Come. Ay, haga.
Si Savi, pamangkin na nila yan.
Bakit?
Si Savi, ngiti-ngiti lang yan, pero wala talaga naiintindihan. Namiss ko yan si Mami. Walang pinagbago, parang hindi tumatanda. Love you, Mami.
Oo. Nung huli ko. Hindi pa ko ay nagbago nung simula nung umalis kami.
Ay, malaki ang pinagbago, anak.
<laughs> Para di naman.
Hindi na. Hindi ko napapansin.
Aray ko.
Noong bagong taon.
Nakatikim rin kami ng lechong manok makalipas ang limang taon. May ganito naman sa Canada, sa Costco. Masarap naman pero iba talaga yung lasa dito sa Pinas.
Mabango naman po yan.
Siyang tunay.
Sabi, para makatulog ako kahit papaano. Sabi ko, eh, paper naman yata. Wala dito. Sabi ko, wag na. Wala ka rin naman sasakyan. Susunod.
Ate.
Sarap. Ayaw na po.
Alright, S M ulit. Iba talaga hatak ng S M eh. Dito naman, napag-isipan namin na mag-Ferris wheel. Mini Ferris wheel. Tinanong ko talaga kung pwede ako, 'di ba? Para sure. Pwede naman daw. Pero grabe, for the memories, pinagsiksikan ko yung sarili ko.
<laughs> Ha? Uh, hi! <laughs> Ah! Wave, wave, wave! <laughs> Wait lang, wait. Hey, thank you po.
Saya oh.
<laughs> Did you have fun? Best na pero kahit may banga sa mukha.
Kain muna, Tokyo Tokyo.
Natin.
Nag-iba ba yung quality ng Tokyo Tokyo?
Burger po.
Kasi parang iba yung experience namin dito eh. Kami lang ba? Tingin nyo? Siyempre si Aries, Tokyo Tokyo din. Ay, Toyo Toyo pala.
What about it?
Standard yun eh.
You fold it. Go, kiss mommy. Oh, gusto kong mag-kiss sa akin.
Hulaan nyo, nasa kami. Siyempre, sa milk teahan. Di mawawala yan. Ito kinabukasan lang pero S M pa rin. Nabudol si Mama La dito. Hindi naman ininom ni Savi. Ito, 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 ito. Kitang-kita kung sino ang tigasin dito. Tigasampay. Kidding aside, na-miss ko yung magsampay. Di kasi uso sa Canada. Gawa ng paglabas ng dryer, tuyo na agad. Ang saya siguro kung nakatiklop na rin, no? What a dream.
Look at that.
Ito naman ang tinatawag nilang pick the leaves, pangtanggal ng bagot ng mga bata. Simple lang, pitasin mo lang yung dahon tapos ilalagay sa plastic labo. Tapos bukas, ganun ulit.
What are you doing?
I'm picking up some leaves.
For what?
My dad and mom.
Oh, okay. Will we cook it?
No, we won't. Some more.
Okay.
Go to the beach.
I love the color of this leaf.
Bale kinabukasan nito, birthday na niya.
Don't hurt the plants, okay?
Grabe, ang bilis lang lumaki ni Savi.
Don't do too much. Where don't you get this leaf? Oh.
Dito kasama na yung bebe. Medyo wala pa siyang buhok dito eh. Oh. Kasama na rin si Mama La. Actually, ayan talaga ang bonding nilang maglulola. Minsan, pati si Papa Loren. Simple lang, humaplos o pumitas ng mga dahon. Yun na yun.
Real baby.
She smiles so sweetly. Come on, baby, one, mama la.
Noong time na to, tapos na yung birthday ni Savi. So, nakarelax-relax na kami. Ang next naman na iisipin namin, yung dedication ni Aries. Naalala ko medyo nagkasakit kami noong time na to. Sa sobrang pagod sa preparations at mismong birthday celebration nila Savi at Aries.
Aries. No! Uh, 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 uh.
Pero, enjoy pa rin.
No! Careful, careful. Ito namang talaga naman. There are so many, so many mosquito there.
But they're scared.
They're scared. How are how sure are you?
They're sure.
Oh, they're not scared. They will bite you later on.
Because there's a frog.
Oh, yeah. You have power there.
That this is my power.
Yes.
So I'm a super gecko.
Super Gecko.
I'm a super gecko.
Okay, Super Gecko. Can you see your light? It lights up. Point. Oh, amazing. He's amazed by it.
So, ayun na yun. Salamat sa panonood kung umabot ka dito.
Pat it, pat, pat.
Savi and Aries, mga anak, learn Tagalog so you would understand the videos here in our channel.
Wow.
Right? It's so hard to speak in English kasi.
Don't eat it, Aries. It's gonna cook.
Sige na. Bye-bye. Thank you.